Katupay kalain nga lalaki pala darating sa buhay ko.
Nasa kanya naman yun.
Sa loob ng isang taon, sinamahan niyo kaming kausapin ang mga nagrereklamo at mga nirereklamo. Na nahuli ka o may relasyon kayo ni Mariel?
Hindi naman po totoo yun. Naghihinala lang po siya.
Nakimarites kayo sa bawat balitaktakan na nagaganap sa studio.
Oh, sino mo gusto magpaliwanag? Oh.
Nakipulso sa bawat issue na ating napakinggan.
Siyempre po, ibig sabihin nun, may tinatago siya sa akin.
At naging saksi sa pagmamahalan ng apat na lovebirds na aming napili.
Tinatanggap mo ba ang pag-ibig ko?
Oo.
Para tulungan sa kanilang road to forever.
Will you marry me?
Yes.
Will true love conquer all?
Uh, ako po si Jory Ann Acol, thirty-three years old. Uh, nakatira dito sa Dulong Bayan, Bacoor, Cavite. Uh, housewife.
Ako po si Renato Kawaling, nakatira sa Dulong Bayan, Cavite.
Ilang taon?
twenty-three.
twenty-three years old.
Pangalan ko po Renato Sueco, nakatira po sa Barangay Tatalon, twenty-five years old.
Ako po si Angelita Reyes, nakatira sa sixty-eight C, Malunggal.
Ako po si Maynard Samson Geronimo, thirty-six years old. Dito po ako nakatira sa Barangay Cupang.
Ako po si Lenny, Lenny Dilima Dyson, nakatira sa Sitio Manceta, Zone eight, Purok tres, Barangay Cupang, Antipolo City.
Jocelyn Tamayo.
Nelson Candela po.
Una naming pinuntahan ang lugar ni Nanay Jocelyn at Nelson. Kung matatandaan nyo, sa bangketa sila sa Agham Road tumutuloy noon.
Kaya saan dito nakatira si ano, si Nelson? Yung nagpe-pedicab?
Ah, Nelson. Diyan.
Hindi. Ano po, may asawa?
Oo, yung asawa ni Aling Jocelyn.
Ah, si ano, yung nanay ni Rena rin.
Pero laking gulat ng aming team na wala na pala sila doon. Ang sabi ng mga tao, umuwi muna sila ng probinsya. Buti na lang, isang dating kapitbahay ang nakapagbigay ng contact number nila. Kaya inatasan ko si Marife Pinky na hanapin sina Jocelyn at Nelson.
Punta na tayo sa Leyte. Kaya, naku ha, dalawang mag magiging mag-asawa. Waiting nyo na kami dyan.
That same day, dumating sa Tacloban ang face-to-face team.
Siyempre, nandito na rin tayo sa Tacloban. Daanan na rin natin dito yung mga pasyalan. Picture, picture muna tayo. Kunan mo nga ako ng picture, kuya! Jocelyn! Nelson! Nasaan na kayo? Ano ba? Jocelyn! Ano ba, Jocelyn? Nasaan si Jocelyn? Jocelyn! Nasaan ka na, Nelson?
Habang hinahanap pa ni na Marife Pinky, sina Jocelyn at Nelson, pinuntahan din ng aming team face-to-face sina Jory Ann at Renato na nakatira naman sa Bacoor, Cavite para kumustahin naman ang buhay nila pagkatapos ng kanilang face-to-face. Naabutan namin si Renato na nag-aayos ng kanyang kalakal na siya pa ring hanap buhay nila ni Jory Ann.
Ang gagawin ko niyan, ano, pag wala kaming, <laughs> ano, wala kaming pagkain, eh, mangungutang muna ako sa tindahan. Diyan sa kapitbahay namin. Sa hapon ko naman babayaran yun, naalis na agad ako para mangalakal.
Bote plastic! May mga bote plastic kayo dyan.
Yun, ganun yung ginagawa ko. Para matawid lang yung gutom namin sa maghapon.
Pagkagising ko po yon, ah, mag-ano na po ako, mag-asikaso na ako ng kakainin namin, magsasayang ako. Tapos maghapon magsi-cellphone. Madalang lang po kami mag-anuhan yan, maglambingan.
Napupunta sa pikunan.
Mas pikon po kasi siya kaysa sa akin eh.
Ha?
Oo.
Nililinis na yung mga kalahati kilo?
Hindi. Promise ko sa kanya na pag halimbawa kami, ano, kinasal na yung talaga ano, hindi ko siya pababayaan, kahit sino mang mga tao dyan na maano sa kanya. Basta yun, hindi ko siya iiwan.
Akin ganun din.
Hanggang kamatayan.
Pag, kisa, pag kinasal na kami, ganun din yung gagawin ko sa'yo, di kita iiwan.
Kahit anong mangyari, kahit inaano ka ng mga barkada mo dyan, hindi kita iiwan. Paglalaban kita hanggang dulo.
Mula sa couple natin sa Cavite, sinadya rin natin sina Reynante at Angelita, ang ating couple mula sa Tatalon, Quezon City. Going strong pa rin kaya sila?
Naglilimang taon na po kami magkasama.
Minsan po, mag, mag-aaway, nag-aaway po kami dahil po sa problema sa walang makain, wala pong ano. Tapos po, minsan po nag-aaway po kami pag hindi po siya nakakapasok ng trabaho.
Ano lang po, swerte lang po kami ngayon kasi binigay lang po sa amin. Pinapadaan lang po kami dun sa Banawe kanina. Tuwing umaga po namin, hindi po kami nakakain ng umaga. Tanghali na lang po. Ang hirap din po, lalo na po yung nag-lockdown. Ay, ang hirap po ng buhay. Pinopost po namin ng anak ko para magkagatas lang po kami. Meron pong gatas yung anak ko para may mga diaper.
Papayag kaya sila sa alok naming kasal sa kabila ng hirap ng buhay ngayon? Habang hinihintay ang sagot ni na Angelita at Reynante, pinuntahan na rin namin sa Cupang Antipolo ang pang-apat na couple natin na sina Lenny at Maynard. Sa aming pakikipag-usap sa kanila, nalaman namin ang kanilang pinagdaraanan ngayon.
Nung simula nung nawala po yung tricycle ko, sinoli ko, di na rin po ako nakakapagtinda ng suman. Swerte mo kumakain ka na dalawang beses isang araw. Kaya kung anong meron yung biyanan ko, give and take, nagpapasalamat pa rin po ko sa biyanan ko kahit papaano ay sinusuportahan niyo uh, kami yung mga anak ko. Biyanan ko, mabait yan. Grabe yung bait niyan. Minsan nga, inaabuso na lang yan ng iba niyang manugang eh. Pero ako, mahal na mahal ko yan.
Sa trabaho po, yaya po ako doon. Nagawa ko pong mag-alaga ng ibang bata. Yung anak ko po, hindi ko po maalagaan ng maayos. Dahil po sa wala po kaming maayos na hanap buhay, ganyan. Kailangan ko pong pumasok ng ganun para lang po may pang gastos po dito sa bahay. Opo, nakakatulong po kahit papano.
Malakas ka sa akin.
Episode po namin, napatawad ko na po siya sa kasalanan niya. Si Joanne, wala na po dito.
Good boy na ba si Kuya?
Good boy na po.
Nagsisisi po kasi unang-una, naisip ko lahat ng pagkakamali ko eh.
Malakas ka sa akin.
Mahal na mahal ko kasi yung asawa ko. Kasi yung mga anak ko, lumalaki, makikita nila na ganyan yung ama nila. Sa isang pagkakamali lang, mawawala lahat. At pinangako ko sa kanya, taong twenty twenty-two, pakakasalan ko siya. Eh, nagsunod-sunod naman po ang problema ng bansa, nagkaroon tayo ng COVID. Hindi na po kami nakapag-ipon. At lalo ko, pati yung birth certificate niya, aasikasuhin ko rin po. Budget na naman po ang kailangan.
Pinangako ko sa kanya, pakakasalan ko siya, magsasama kami ha- hanggat buhay kami. O kaya hanggang kamatayan pa.
Yun nga po yung pangako namin na yun sa isa't isa na kahit may halimbawa po ah, hindi naman po natin sinasabi na ano, kung may mauna man po sa amin na ganon, wala pong mag-aasawa o wala pong mag-aano. Kasi yun po ang pangako namin sa isa't isa. Ewan ko lang po sa kanya.
Di ba? Till do us part. Yun ang pinakapangako ko sa'yo. Hindi man tayo mabigyan ng pagkakataon na ikasal. Hanggat nabubuhay ako, gagawin ko yung right ko para sa inyo ng mga anak ko.
Nahanap na ni na Marife Pinky sina Jocelyn at Nelson.
Oh, dito ko lang pala kayo matatagpuan. Kamusta, Ate Jocelyn? Ah, Nelson, kamusta? Ayan.
Mabuti naman po.
Ah, saan kayo dito nakatira?
Dan po.
Kamusta? Simulat nung sinala kayo sa face-to-face, ano nangyari? Ba't kayo dito napadpad sa Leyte?
Gusto niya pong umuwi dahil natutulog na kami karsada doon.
Siyempre, umuwi kami, wala kaming ma matatabuan eh.
Ah, dito na kayo. Saan ang bahay niyo dito?
Doon po.
Tara, tara, puntahan natin ang bahay niyo. Dala, bilis. Sa, sa, nababasa ko sa social media, sobrang trending kayo. Sabi, ikaw, Jocelyn, ano daw? Ginayuma mo.
Wala ah.
Totoo ba yun?
Ba
Pengi naman akong ganyan. May gagayumahin kasi ako.
hindi na, <laughs> hindi naman ako marunong noon.
Ito, oh, yung isa namin camera, gagayumahin ko.
<laughs> Hindi naman ako marunong noon eh.
Hindi, ba't parang ang dami nagsasabi, ginayuma mo daw talaga si...
Hindi, talagang in love lang sila dahil
Bakit kayo napunta dito sa Leyte? Parang,
ayaw na niya sa Manila dahil nakahiga na kami, nakatulog kami karsada isang buwan pa.
talaga? Bakit tinitira nyo dati?
Pin, pinalayas lang kami, wala kaming utang.
Na paano?
Sa nangyaring ito kay na Jocelyn at Nelson, tatanggapin pa kaya nila ang alok naming ipakasal sila? Gugustuhin pa ba nilang bumalik ng Maynila? O dito na magtatapos ang fairy tale wedding na plano sana namin para sa kanila? Abangan lahat yan bukas!